Pusa lang pala yung kasama dito, Nay. Iring, oh.
Oh, mga iring lang gid taon.
Oh.
<laughs>
Oh, oh no! Si nanay. Uso sa ano, sa bundok.
Mm. Kay wa ma wa man ko kapalit og solar pod.
Mm, kerosene po ito mga kasikap.
Mm.
Mga kasikap, may pupuntahan kami dito, no, na isang uh, matanda na nag-iisa po sa buhay. Dito po ito sa malayong kabundukan po ng uh, Nabaisan. Ayan po, bundok na po dito. So samahan nyo kami at alamin po natin ang kanyang uh, sitwasyon. Ito daw yung bahay. Ayan. Nay! Mayong hapon! Hindi mong balay. Ah, okay. Ito. Ito pala bahay ni nanay, oh. Ayan. Kamusta diri, Nay? Okay lang?
Pero
Anong pangalan mo, Nay? Ngalan nimo?
Teresita.
Nanay Teresita. Pila imong edad? Ilang taon ka na, Nay?
Kuan sixty-one.
sixty-one. Senior na, no?
Mm.
Mm, may asawa ka, Nay? Bana?
Wala na.
Wala na. Hindi na siya, Nay. Saan nagpunta?
Namatay na.
Namatay na. Matagal na?
Dugay na.
Mga pila ka tuig?
Dugay na ay mga kuan na.
Mga fifteen years? ten years?
Mm.
So nag-iisa ka lang dito, Nay?
Ako ra gyud usa ra.
May, pero may anak kayo?
Oh, may anak ko.
Ilan ang anak mo? Lahat?
Tulo ra ka buok.
Tatlo. So hindi mo kasama yung mga anak mo dito? Nasaan sila?
To sa kuan, sa Cebu.
Sa Ah, nasa Cebu. May mga pamilya na?
Mm.
Ah, pa, lahat babae or may lalaki man?
Laki pod usa ka buok.
Ang, ang panganay, ang subang, laki.
Ang babae duha ka buok. Laki. Mm.
Tapos ang kalawa, pangatlo, parehas babae.
Oh.
Ayan. So, ito pala bahay mo, no?
Mm. Mm. Mm.
Ayan. Ito bahay ni nanay, oh. Mga kasika. Pwede pumasok na eh.
Mm.
Tara, pasok tayo. Sulod ta.
Dali, dali.
Ayan.
Mm.
Nagtatagalog ako, Nay, para masabtan po ba sa atong mga viewers ng Tagalog, para maintindihan nila.
Gani. Mm.
Ayan. Ito yung bahay ni nanay, oh. Oh.
Mm.
Malinis, di ba? Bahay kubo, pero di ba?
<laughs>
Naka-arrange po. Ano to, Nay? Ah, may ampalaya ka dito.
Oh, dad na ninyo ron ang utanon.
Ha?
Ah, ah, paliya.
Paliya. Eh, ito, ampalaya po sa Tagalog.
<laughs> Ah.
Paliya sa Bisaya, oh.
Mm.
Ato na, tan tanim mo, tanim?
Mm. Mm.
Saan, saan mong tanim? Ah, dyan, sa gilid.
Mm. Mm.
Ah, ito.
Mm.
May tanim pala si nanay dyan.
Mm.
Mm-mm. Yan, balita ko na, may sakit ka kuno. Anong sakit mo?
Hapo.
Hapo? Nakapagpa-check up ka na sa doktor?
Wala pa ko kapa-check up.
Wala pa. Dugay na?
Dugay na niyo ako kapa-check up.
Ngano man, bakit?
Walay kwarta.
Walay kwarta. Anong trabaho mo, Nay?
Mangobra in tao sinda.
Sa asyenda, nagtatrabaho.
Mm.
Yung asyenda, mga kasikap, yun yung uh, kampo, no?
Mm. Mm.
Traba, ano yung nagtatabas ng damo sa tubuhan.
Mm. Taban.
Yun po yung trabaho nila. Magkano isang araw, Nay, ng pag uh, uh, tatabas ng damo? Pila isa ka adlaw ang bayad, sweldo?
Kuan. Naay dosyentos, naay dosyentos singkwenta.
Dos ito. Labas ang kain, sulod kaon or hindi?
Dili, dili.
Ah, okay.
Mm.
Ayan. So, mahirap ang buhay dito na ikaw lang isa. Hindi ba nakakadalaw yung anak mo?
Mm.
Hindi nakasuroy dire?
Wala.
Dugay na, mga pila na katuig?
Dugay na. Mga nanaruguro sa lima pud ka tuig.
Hmm. Lima katuig na. Hindi ka nadalaw dito, ikaw lang mag-isa.
Wala. Oh, ako ra sa dire.
Wala kang kamag-anak dito na, mga parientes sa malapit.
Oh, mga mga apo no nada sa babaw.
Ah, dito sa bundok din.
Oh, nada na unahan ilang balay.
Ayan, oh. Kasi um, kasi bundok na to mga kasikap eh, oh.
Mm. Mm. Mga apo ra.
So, mga apo, pumapasyal naman dito sa'yo minsan.
Mm. Mm.
Yung pusa lang pala yung kasama dito, Nay.
Mm.
Iring, oh.
Oh, mga iring lang gid taon.
Oh.
<laughs>
Oh, kawawa naman si nanay. Ayan.
Mao ra gyud na akong kauban.
Tapos saan ka natutulog, Nay? Tutulog. Asa ka katulog?
Akong katre.
May kwarto dito? Pwede pasilip?
Yo. Mm.
Ah, okay.
Mm.
Madilim lang, no?
Oh, kay wala man ko ni nako pabutang ig bintana kay ang salibo.
Mm. Oo. Mm, wala kang ilaw dito?
Wala.
Kasi wala pang kuryente, no? Medyo madilim lang, mga kasikap.
Oh. Mm.
Kasi bundok, oh.
Kuan ra ano?
Kasi bundok na po ito.
Na suga.
Ah, ito, gasera lang.
Oh, na kanara.
Ayan, ito po. Ito yung uh, uso sa ano, sa bundok.
Mm. Mm. Kay wa man wa man ko kapalit og solar pod.
Mm, kerosene po ito mga kasikap.
Mm, kana na lang.
Ayan, tapos nilalagyan ng tela.
Mm. Mm.
Ito yung pabilo eh.
Mm, mm, mm.
Mm, tapos merong tubo na maliit dito.
Oh.
Yan, ito yung pabilo, yung tela na nilagay.
Mm. Mm. Mm.
So, sisindihan lang ni nanay yan sa gabi.
Mm.
Ayan.
Mao ra na ako ah.
Tapos nagsasaing ka dito, Nay, diri ka gatigang.
Mm.
Ayan.
Mm.
May maliit na ano dito si nanay, takure.
Oh.
Tapos uh, kaldero, oh, may kanin pa nga, oh.
<laughs>
Mm. Ayan, masiyahin si nanay kahit mahirap ang buhay.
Yeah. Halik oh.
Mm.
Wala tay sudan.
Anong ulam mo dito, Nay?
<laughs>
Minsan sundan mo? Wala? Pag
Wala kay di man ko makadulog asahay.
pag di ka nakapag ano, nakapag di ka nakapagtrabaho, wala kang ulam.
Mm. Pangobra ana.
Saan ka nanghingi ng ulam?
Mm.
Sino nagbibigay sa'yo?
Mga silingan.
Mga kapitbahay, naawa sa'yo. Ayan, isipin niyo yun at uh, kawawa, no? Dahil nag-iisa lang, mga kasikap.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Mga ilahan lang ko tagaan mga bulad ana.
Mm-mm. Kung nanonood yung mga anak mo, Nay, sa Cebu, anong mensahe mo sa kanila? Kung sa mensahe nimo sa ilaha, ug galantaw sila karon kay kini atong video, uh, i-upload mo nato sa YouTube, sa Facebook.
Mm. Mm.
Kung sa mensahe nimo sa ilaha.
Ah, iko na nako sila nga tagaan lang ko nila og kwarta nga makapalit unta ko bulong.
Mm. Mm.
Mm.
Kay ang bulong man gid nako mo ako ang steady.
Ayan. Mm. So hindi mo alam yung sakit mo na eh, kung ano. Hindi ka pa nakapagpa-check up eh.
Wala po pa check up.
Hapo lang talaga, hinahapo ka.
Hapo ubo.
Hirap, hirap kang ano, hirap kang huminga, mo ginhawa, no?
Mm.
Lisod mo ginhawa.
Mm. Mm. Mm.
Oo, pasensya na mga kasikap kasi si nanay hindi siya fluent mag uh, uh, Tagalog, no?
Mm.
Oo, Cebuano lang talaga.
Mm.
Ano ito, Nay? Ano itong sako mo?
Kahoy.
Ang kahoy.
Mm.
So, five years na palang hindi nakadalaw yung anak mo dito, no? Hindi ka man lang nakamusta. Hindi man lang.
Ah, pangamusta man sila sa cellphone.
Sa, sa cellphone.
Mm.
Pero matagal-tagal nga silang ano, hindi nakauwi.
Oh, kay oh.
Tapos nagpapadala naman minsan. Napagpadala.
Usahay.
Ah, minsan lang.
Mm.
Kasi medyo hirap din siguro ang buhay, no? Kasi may kanya-kanyang pamilya na.
Mm. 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 Mm.
Pero minsan dapat ano din, uh, kumbaga eh, alalahanin din natin yung magulang natin.
Pa.
Mm. Kakahinumdum ba unta sa ginikanan kay katong gagmay pa ta, nung maliit tayo, talagang inaruga tayo para lumaki.
Oh. Gani. Padadaan ko nila usahay tag five hundred na ya, ipalit na kog bulong, ipalit og bugas.
Mm. Ano? Mm.
Na.
Ah, nagpapadala naman pala.
Mm.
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 So, yun po. So, itong
Kay ang bugas wala naman ko ka pantanom og humay.
mm.
Kay di naman ko kasarang.
Hindi na muna kaya mag ano, magtanim ng humay, pero dati nagtatanim ka na eh.
Mm. Mm. Mm.
Ayan. Saan ka umiigib ng tubig, Nay? Itong inumin mo. May gripo kayo dito sa bundok?
Mm.
Saan?
Two.
Din. Saan? Ha? Ah, may hose.
Two.
Ah, dyan.
Mm. Mm.
Tapos ito, sa'yo, sa'yo ito lahat, Nay? Itong pananim dito? Ito? Ayan, yung mga ano mo?
Mm. Mm.
Ah, masipag ka pala magtanim, ah.
<laughs>
Oo, mga kasikap, kahit mahirap si nanay, mayroon siyang tanim na gulay, no?
Ano na? Mm.
Talbos ng kamote.
Yung kamote, mga gabi, na mga kuan na sari-sari lang.
Oh, gabi, ampalaya, paliya. Oh, tapos may sibuyas dahon ka din, ay.
No, na. <laughs>
Oh, may sibuyas dahon din siya, mga kasikap, oh.
Mm.
Oh. Oh, di ba? Diskarte lang.
Sari-sari lang ah.
Mm. Tapos ito na, ano ito?
Kahoy.
Ano, ah, uh, sa ano, ampalaya.
Akong pakuanan ani oh. Oh, ang palaya oh, pakat.
Oh, kumbaga pagapangan mo.
Oh. Na.
Ayan. Tapos dito, ito yung pinakabahay ni nanay.
Mm.
Medyo ano na rin ay, no?
Mm.
Medyo luma na, no? Daan na po di mo balay, no?
Mm.
Tapos, oh, kung mapapansin nyo, yung bubong, ay yung dingding, yero, sin, no?
Gabok na gid ni. Mm. Mm. Mm.
Ayan. So, di ba dito mainit na eh? Presko naman.
Oh, lili ra. Yan kayo, oh, gabok na gid taon.
Dili ra. Oh, gabok na nay, oh.
Na.
Oh.
Mm.
Oh, sinira ko na, nay. Guba na nako, oh.
Na.
<laughs> Ayan, so ang maganda lang dito, malinis ang bahay ni nanay, oh.
<laughs> Gabok na lagi kayo taon. Na.
Mayroong mga ano, mga halaman, oh.
<laughs> Na. <laughs> Mm.
Tapos dito, ano to dito?
Mm.
Sa likod. Na, nagtatanim-tanim ka rin dito, nay.
Mm. Na.
Ayan.
Kan lagi taron taron taon kilid-kilid.
Tapos sino ito? Apo mo ito? Apo mo, apo mo ito, Nay?
Ah.
Ay, si, Do, si Dolrinan pala ito. <laughs> Akala ko apo mo. <laughs> Tapos ito, Nay, sa'yo itong papaya.
Oh.
Ha?
Oh.
Ayan, may papaya ding tanim si nanay ay.
<laughs>
Itong bahay na Nay sa kapitbahay.
Mm.
Silingan, silingan dra.
Mm.
Mm-mm.
Mm. Lugar apo po ni.
Ah, apo mo na to.
Mm.
Kaparientes na, no?
Mm. Mm.
Ayan. So, anong pangalan mo ulit, Nay? Nakalimutan ko. Sa ngalan mo? Usab.
Teresita Libradilla.
Nanay, Nanay Teresita Libradilla, no?
Mm.
Ikaw ba na ipinanganak mismo dito sa Nabaisan or saan? Din ka gin panganak?
Dire.
Dirigit sa Nabaisan?
Mm.
Oo. Gaano ka hirap na na malayo sa syudad? Unsa kalisod nga layo mo kayo sa syudad? Bukid na mo. Usa, oo.
Pero mas may ba sa bukid.
Mas okay sa bundok? Bakit? Ngano man?
Init man kay ito syudad.
Init sa syudad, no? Di, di, dire presko, no? Ayan, no?
Nya wala po tay ka pangitag obra-obra dito ba?
Kas mm. Mm. Ang problema lang dito, Nay, uh, ano, uh, sa pagkain, trabaho, no?
Mm. Mm. Na.
Mga uulamin mo, no? Kung hindi ka magtrabaho, wala kang kainin.
Oo. Mm.
Oo, ayan kasi, oh, bundok na, mga kasikap.
Mm.
Ayan, oh, mismo bundok na yan.
Na.
Ayan, malapit na yan.
Tara.
Malamig ba dito, Nay, sa gabi?
Laban na kayo.
Malamig.
Mm.
Bugnaw direct ma ano, hapon.
Mm.
Ha? Abot dire ang gabon, mga fog, abot, abot, no?
Oh, abot, abot. Mm.
Ayan.
Mm.
So malayo po ito mga kasikap mula sa syudad, no? Napakalayo po nito at uh, itong lugar na to, dinaanan lang namin doon sa uh, pinuntahan naming eskwelahan, no, kung saan naganda kami ng feeding uh, program.
Mm. Oo.
Ayan.
Mm.
So Nay, meron akong konting tulong sa iyo, ha. Galing ay Ate Beth. Dito ka, Nay, tayo ka dito.
Mm.
Pambili-bili mo ng sudan, ha?
Mm. Mm.
Ayan. Dol, kunin mo ka. Ito, ito, ito. Kunin mo nga yung five hundred dyan, bigay natin kay nanay. Para may pambili siya ng ulam. Nay, bili ka ng isda, ha?
Salamat.
Ayan. Bigay ni Ate Beth yan.
Mm.
Sponsor natin from U S A.
Oh, salamat in taon.
Oo. Ayan, salamat.
Kay makapalit ko aning isda.
Ayan, salamat daw Ate Beth. Dahil makabili daw si nanay na isda. Anong isda bilhin mo, Nay?
Kanang kuan. Bangros.
Bangros? Dili, Juan? Anong iho?
<laughs>
<laughs> Dili. <laughs> Katawa si nanay, oh. Ayan. So, nakaka nakakatawa si nanay dahil uh, mm, basta na ano lang, ah, ampo lang to sa Ginoo nga may grasya pa maabot sa imuha, ha?
Kaluyan in taon. Blessingan in taon ta sa Ginoo. Mm. Mm. Kaluyan in taon.
Mm, kami na ay uh, mga charity vlogger. Ako si Gab mm, Becera.
Mm.
Kami ga tabang mi sa atong mga kababayan diri sa bukid sa kaya ra pod natong itabang, no?
Oh. Oh.
Sa kaya lang din namin na itulong.
Oh.
Kasama natin yung mga sponsor natin abroad. Yan sila, Nay, mga Kasama ko sa team.
Kaluyan in taon. Aw.
Oo. Yung apo mo, yung isa.
Mm. <laughs>
<laughs> Oo, akala ko apo mo ay si Don Reynal pala.
Mm.
Oh, ayan oh, ganda ng view ng bahay ni nanay oh. Oh. Mm. Smiling. Nay, anong sekreto mo? Bakit mahirap ang buhay, masaya ka pa rin? Bisag lisod ang kinabuhi. Oh, smiling face.
Oh, lipay ra gyapon. <laughs> Gani, oo.
Smiling face gyapon, ha?
<laughs> Lipay ra gyapon ta.
Ah, okay. Dili seryoso ang kinabuhi, no?
Ah, ah.
Basta mm, ayan, sabi ni nanay, uh, kahit mahirap ang buhay, masaya pa rin.
Kaluyan ra ta sa Ginoo. Bisag
Uh, may awa ang Diyos, sabi niya.
hmm.
Mm-mm. So wala kang ano nay, panawagan sa mga ibang anak mo?
Wala ra.
Wala.
Hmm.
O sa mga viewers natin na makapanood. Mm-mm. Anong pwedeng uh, tulong sana ang request mo sa mga viewers natin? No? Gusto mo bang magpa-check up? Ha?
Hmm, unya na lang.
Ha?
Unya na lang, wa pa man tay kwarta.
Unya na lang. Eh, baka may tutulong sa atin. Kasi may mutabang ba?
Hmm.
Gusto niya mapa- mapa-check up ka.
Hmm.
Matagal na yung sakit mo na, yung hapo mo, dugay na na.
Dugay na ni.
Inborn na siya. Sino, uh, sugod pagkabata.
Base kuan lang pod ba na nang allergy ba?
Allergy. O, di lang ka ano na magpatama og kuan ba?
Hmm. Oo, obra. Hmm.
Obra tapos uh, di lang mo huna-hunaon ang problema.
Kay
Huwag mo isipin masyadong problema, ha?
mm. Mm.
Ano lang, ampo lang ta sa Ginoo, ha?
Basta kay
Mm.
mo kuan lang ta sa Ginoo ang taon nga tagaan tag may lawas.
Mm.
Kita tanan. Mm.
Mm. Ayan, so
Nang Ginoo ra man gi mang manghikap nato.
mm. Pansin ko na yung bahay mo, may butas-butas na rin. Ano ba?
Oo. Mm.
May kuan na oh.
Mm.
Tumutulo ba diyan? Tumutulo din.
Tulo na ni.
Tulo na.
Mm.
Mm. Saan?
Tulo na ni siya.
Yang ano sa sen tay
Oh, ah, ah nilagyan mo ng kahoy.
Mm.
Ba?
Ako ang taong gibutangan. Kaya atong pagbagyo, naukab man gini tanan.
Mm. Mm. Ah, nung bagyo nay, natuklap ito.
Oo.
Tapos nilagyan mo lang ng kahoy.
Oo.
Malakas ba ang bagyo dito? Kusog pod?
Kusog. Mm.
Mm, sige.
Mm.
Sige nay ha, sana may maawa sa atin para baka may tutulong pa sa'yo, no?
Kaluyan in tao.
Pambili mo ng yero or panggastos-gastos mo dito, no?
Mm. Mm.
Mag-pray ka lang nay ha, sa Ginoo.
Kaluyan taon sa Ginoo taon.
Ayan, napakalinis ng bahay mo na. Limpyo kayo mong balay, no? Sim- simple lang, simple lang.
Mm.
Ha? Gapang limpyo ka dire?
Yeah. Oo.
Hmm. Tapos yun ay yung tambayan mo.
Mm.
Pwede ka matulog-tulog diyan.
Oo, ma maod to.
Mm.
Mm.
Ayan po. So napaka-relaxing ng bahay ni nanay.
Gani kay ako ang ipaobra sa kong apo.
Mm.
Kay ko may na obrahan diha kuan kay mag oh tambayan kay maghigda-higda mo udto na
Mm, tambayan. Oo.
Sige Nay ha. At uh, kami magpapaalam na rin dahil malayo pa kami.
Sige. Oh, sige, salamat.
Layo, oh, yan. Salamat Nay ha.
Mm.
Oo, God bless you at uh, halong lang dre Nay.
Alin kaluyan pas Ginoo.
Mm-mm. Yung ano ko pala, ang gamit ko pala, yung bag ko pala.
Mm.
Ito, ito. Mm.
Mm, datani.
Ano yan Nay?
Oh, kuan.
Ha?
Ulutan nun.
Oh, Dol.
Dong.
Oh, binigyan tayo ni Nanay ampalaya. Lihog kog dala.
Iya haya.
Ay, grabe oh, may ampalaya oh.
<laughs>
Oh, maliit pa naman yan Nay. Pwede na yan?
Okay na na.
Oo, oh, pwede na na.
Ay, ang bait ni Nanay. Salamat talaga Nay ha. Oh, binigyan pa kami ng ampalaya ay.
<laughs>
Paborito ko yan Nay, lagay ng itlog, no?
Mm, mm. Namin na si itlog.
Oh, basig na pa diha, wala na?
<laughs> Oh, basik sa rason balik na pod.
<laughs> Wala na diha? <laughs> Sabi ko na, baka mayroon pa dyan, no? Sabi niya, baka pagbalik niyo na lang. Oh, ito yung ampalaya ni Nanay, oh.
Gani, kao na.
Oh, sa'yo pala yan, namumunga pala yan, ay.
Hmm. Hmm.
Ayan, sunod yung ampalaya mo, ha? Wag, yung ita, wag mong kunin yun, ay.
Na.
Wag mong, ayaw, kuha na, ha? Padaka, ha? Kaya balik ko na mo, ha?
<laughs>
<laughs> Oh, ayan, at least napangiti natin si Nanay. So, thank you, Nay, ha? Salamat, ha?
Salamat.
Amat-amat na, mi. Pastor, si Nanay.
Bye-bye. <laughs>
Halika dito. Ayan, si Pastor Ariel.
Bye-bye. <laughs>
Ito yung naglapit sa atin kay Nanay.
God bless na.
Mm.
Hmm.
Uli sa may.
Mm.
Oh, sige, sige.
Eh.
Kay hapon na ba ini?
Sabi niya, Pastor, yung papaya niya daw, pagbalik natin, malaki na yan.
Oh, dagko na na.
Mm. Tapos na, lahat ng ampalaya, yung bunga, ibigay daw sa atin.
Hmm.
<laughs>
Ha. <laughs>
<laughs> mm.
Dali, wala na problema.
Mm. Sige, Nay, ha?
Sige, Nay.
Sige,
Oh, bye-bye.
Eh, God bless, Nay.
salamat.
God bless, Nay.
Ah.
Ha?
Thank you, Nay.
Halong. Halong kadre, ha?
<laughs> Hello.
Ayan, thank you po mga kasikap sa inyong pagsama at kami uuwi na muna dahil malayo-layo pa po ang aming uh, uh, lalakarin, no? Salamat sa ating sponsor na si Ate Vet from U S A, sa ibang sponsor natin na uh, walang sawang uh, tumutulong po sa ating programa. Ila Tita Mila Ilis, Tita Nora Asadon, Ma'am Lane ng Spain, Ma'am Marisa Agdan. Ayan, kay Ma'am Rosie Pabayra, kay Ma'am Hana Cantril, kay Ma'am Beng, kay Ma'am Sultan Kudarat Girl, kay Ate Lorna Magday Vlogs, sa lahat-lahat po ng mga anonymous sponsor po natin.
Tap na ganing sakit.
Ayan, shoutout din sa aking team, Team Negros Charity Vlogger, Renan Mix T V Vlog, Umadlas Vlog, Well Fuentes, Big Pastrana Channel at Road Bates Mix Vlog. No? Tuloy lang sa suporta at pagmamahal. Siyempre, sa inyong lingkod, uh, pakishare, pakisubscribe ng ating YouTube channel. At syempre kay Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet. Tuloy lang sa suporta. Bye bye at paalam muna pansamantala.